Ah, may paro-paro. Nakalaog ang paro-paro yellow. Hala. Uy. May nakalaog eh. Eh, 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 eh. Hmm. Kulay yellow. Ito na. Ito na. Ah, nakalaog na ang paro-paro. May paro-paro. Ah, may paro-paro. Nakalaog ang paro-paro yellow. Hala. Uy. May nakalaog eh. Eh, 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 eh. Hmm. Kulay yellow. Ito na. Ito na. Ah, nakalaog na ang paro-paro. May paro-paro. Alas tres na ng gabi. Alas tres na ng madaling araw. Oh, nagising yung anak ko. Nagising yung anak ko sa ingay ko. Kasi ito, oh, meron pa rin, nandito pa rin yung paro-paro. Ayan yung paro-paro. Gabi na po. Actually, gabi na po. Madaling araw na. Ayan. Tingnan nyo, gabi na, madilim na. Madilim na. Ay. Madilim na. Tingnan ko kung saan nakapasok ang paro-paro. Kasi nakasarado naman na lahat. Sarado na. Ah, tulog na nga yung aking anak. Matutulog pa lang ako. Bali, kanina pa po yan ng alas dos. Mga alas dos bente ko siya nakita na nandito na sa loob. Ayan, madilim na nga po. O, sarado ko ulit. Sarado na. Taka ko saan siya pumasok. Kung dyan naman, Kung dyan naman siya pumasok, sarado na naman dyan sa loob. Nakasarado din ang ano, ang pintuan. Oh, saan nakapasok yung ano, paro-paro? Diba? Sumbira lang naman na may pumasok na paro-paro sa loob ng bahay. At maganda pang kulay yung pumasok dito sa amin. Tingnan nyo, oh. Oh, napakaganda pa ng kulay, oh. Oh. Wow. Ba't kaya? Sabi, tapos nag-research naman ako sa Google saka sa YouTube. Pag ano daw, pag ganito daw na paro-paro, ayan o, ayan natin. Mag-ano daw to, swerte, may paparating na swerte. Or magandang ano, basta positibo lang na ano, magandang balita. Or kung ano man yung magandang yun o positibo. O, di maganda. <laughs> Maganda nga. Or kaya daw, ah, kung sa ano naman, sa mga, sa kaluluwa naman daw, merong bibisita sa iyong kamag-anak o pamilya. Baka yung mga magulang ko na to, nakabisita. <laughs> Ayan, oh. Tingnan natin. Paggalawin ulit natin. Oh, ayan, gumagalaw pa. Uy, ayun. Oh, ayan, oh. Pumunta pa siya dito. Oh. Oh, ayan. Andito na sa damit ko. Uy. Kina, sleep ka na. Ah, ayan na siya. <laughs> Ano, nawala na. Ah. Ayun, ulit. Ay, kung swerte ka man na pumasok dito sa aming bahay, I claim it, I claim it to Jesus, na sana nga bigyan mo kami ng magandang balita, lalo na sa financially, financial, sana magkaroon naman kami ng magandang hanap buhay at basta financial. Number one, ayan. Ah, diba? Hmm? Hmm. Hmm. <laughs> Ayan. Na, gabi na, alas tres na. Siguro bukas ng umaga wala na to dito. Na, bye-bye, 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 bye-bye.